Hello, kumusta? Hinaot nga okay ra kamo. Nakita karon diri sa Bohol. Atong bisitaon ang isa sa pinakanindot nila nga lugar diri. Nga matud pa nila, nindot kayo ang view. So uban ko ninyo sa adventure karong adlaw. Ug kauban din nato si Ludikick Jetli ug ang mga trail riders sa Panglao, Bohol. So let's go! Hello. Hello guys, maayong buntag. Maayong buntag yun ka natong tanan karon guys, kay nindot kayo atong adlaw karon ba, kay nata ron diri sa Panglao Bohol, nata diri kay ila Agnes og ilang Dimer. No, nata diri nagstay karong gabi kay mag-trail magud sila nga kita kay mo sabay ta sa ilang trail, pero the same og lugar, Loay, pero ako sa katong Morning Hills nila. So mao nila mga motor gamit guys, tanawa. Mao ni gamit ni Lorikick JT kaniyang KLX 140R. Alright. Then kani morning kay Agnes, so dili siguro ni magamit karon. Tanaw na tang ilang kwan, mao ni diri ang mga taga Bohol. Alright, shout out. Alright, shout out ta dito guys. Tanaw na to ang mga motor lang gamit. Tara. Sir Brian and Sir Richard, mga trail riders diri sa Bohol. Mga kahit oy, birthday boy na ni. Happy birthday! Alright. <laughs> So, tara, tara, tara. Atong tanaw diri guys. Ang motor ilang gamit. Woo! Tara. Ah, KLX what? Ay, kainit. Yawa. Init pa kayo. Tara guys. Kani, kani, kani. Kano na eh, init kayo. Inita sa handlebar eh. Asa ka ng unsa ni brake lever. Nya, dara guys. Ah, CRF. Okay, 250. Gamit nila sa trail karon. Alright. So, mao sa niya tong gamit. Oh, dara, dia pa usa guys. Kaning unsa ni? Nga motor. Kani kani basta ako kay baon nga motor.
Yamaha. Yamaha atong mga tanon mo man guy brand kay di ko ka pamilyar. Unsa na nga motor imo gamit gani?
YC G125X.
Ah, oo, YG125X de, guys. So, ang ato gamiton karon, guys. Kinamton diri sa Bohol. Pasalamat ta nila ni Agnes ug ni Dimer, gipaulos ta sa ilahang motor nga EDB. Dra. Tara, dra. Saka napasok jud ko ba? Dara guys, atong gamiton.
Ini?
Daghang kay motor diri, maglibog lang ka sa gamiton mo. So, balat pa talo dikik nagilis pa man.
Kuya Isaac.
Kay excited naman ang tanan. So wala gyud mi maglangan. Naglakaw gyud dayon mi. Naglakaw, nagride di ay. Lakaw ba oy. So mo ni, nagsunod ko nila sa mga Panglao Trail Riders, silang Sir Richard, Sir Brian, si Ludic Jetli ug uban pa. So mao to, nindot kayo among ride, hapsay rasad niya. Mao na nagbarog-barog kay nag-enjoy man while nag-ride. Alangan naman sa dili mag-enjoy, nag-ride gani. So mao to, padayon lang mi sa among biyahe kay excited naman mi, puro sila ganahan na siguro ni sila maglayat-layat dito silang trail. Ako sad ganahan na sad ko mag video-video dito sa atong tuyo karong adlaw kay nakita man sad nako sa ibang mga post sa social media nga nindot gyud kayo. So mao gyud na atong tuyo, no, nga makaadto ta. Nya kaning pag-vlog-vlog nato, guys, dili ningo nga kuan, guys, ha. Nindot man gud na, guys, nga naatay tumong ba sa atong pag-vlog nga umaabot panahon matigulang na ta, di na ta kibaw mo rides na tay balikag tan-aw. Mao gyud nay nindot, guys, nga kada biyahe nimo mag-create gyud kag memories niya, i-post nimo sa social media kay spoon matigulang ka, imo man ang mabalikan o di ba? So duol-duol na day mi, guys, dito sa Loay, Bohol og nag-enjoy gyud. Nagsunod na ko ani nga, ni Lodi Cake og ni Sir Richard o mo na ni ang landmark siguro duol na ni sa Loay kani nga taytayan nya di na sa dapita siguro ang duol sa Lubok River nya diri sa dapita sa kilid na ako'y nakita dara nga katubitang floating restaurant nila dinha ra sa dapita, guys. So mao na si Lodi Cake, nagsunod gyud ta niya, no. So magdiretso lang ta. Naabot na din mi diri sa Fanis Bakery ug diri mag-abot ang tanan. Unya niuna lang sa kuglakaw nila, guys, kay maghulat pa man sila sa ubang trail riders, no. So adto na ta. Wag kita maglangan, guys, niuna day ko nila ni Lodi Cake Jetli kay maghulat pa man daw to sila dito. Unya mag-abot ra daw mi. Unya mao din ning agianan, guys, pagsulod nako iskina paingon sa Atong adtuan nga Morning Hills, medyo naisimentado, nay off-road, pero nalingaw ra sad ko guys <laughs> kay nga atong gida nga motor ADV man, so pait sa jud kayo ning dalana para sa ADV, no? Caring kiri ra gyud kaayo nya. Mao ni kung naa lang kay kasugat kung mag four wheels ka diri, medyo naagi apiki gyud gamay, mas nindot diri magmotor nya. Mao ni moagi sa kag mga off-road nga ingon ani nga klase nga off-road, pero mugbo ra man sa dinuon, kaya ra kaayo nya. Mo simento na sad kani diri nga part, simentado gyud kaayo. So mao ni akong nabantayan diri guys nga naa bitaw mga cross guys nga makita nimo, no? Kita nimong cross, mao na siya guys. Murag akong naibaw-an diri guys kay diri daw ni ang mga tao mga red during Holy Week, kanang gitawag nila bitaw og Via Crucis, kanang mo bisita ka kada cross, pila na ka cross ilang bisitaon, no? Nakatry na ko ana sa una. So diri dapita guys na nindot ko na kayo ni og view mo nang excited na jud kayo ko mo adto dito sa babaw. So mo ni naghinihinay tagsaka guys na makita nato nga medyo naay diferensya lang ang dalan, pero sulit ra man siguro na inig-abot nato dito sa babaw og nindot kayong view kay dinhi pa lang daan sa ubos guys, makita nako kada kilid nako, nindot kaayo ang view. So nag-enjoy gyud gihapon ko sa akong ride paingon didto guys. Pila ra may dagan guys, naabot na kita diri sa iskina kung asa mo saka, no? Og nakita na to nga off-road na gid siya totally paingon didto sa area, pero ingon sila mubo ra daw ni. Nya hinay-hinay lang kita diri, labi pa to mag big bike ka, sus ini katumba nimo, tumba jud ka, alain sa kay matumba kag nagbarog. O mao na mao ni diri, amping-amping lang gid ta kay bason man ang dalan. So sa ADV okay ra ni sa mga motor nga pang trail, okay ra gyud kining dalana diri, madaram sa naked bike, pero hinay-hinay lang kita kay gamayng sipyat mas laig gyud ka kay medyo bason man ang dalan. So duol na kaayo ta guys nya nalingaw ra gyud ko ani nga ride tungod sa off-road ug ADV pod akong gidala nga motor. Nya mao na, padayon lang ta guys kay medyo scary, adi man scary, medyo adventure jud gamay ang atong content karon, no, ang atong vlog karong adlaw.
Guys, nana kita diri sa atong pinakatuyo diri sa Loay, Bohol, kaning gitawag nilang Morning Hills. Og ang atong gigamit ang ADV nila ni Agnes. Daghang salamat sa shout out Agnes and Demer sa pagpaulos ninyo nako, sa daghang salamat. Og ang gigamit ay natong helmet guys, ang carbon nga jelly helmet. So nindot kay gamiton, komportable kay ko kay gaan isulob niya. Basta lahi ang comfort niya kung magsulob ka ani nga helmet. Nya, bagay sa ADV nga akong gigamit. <laughs> So karon guys, ako ra din isa na diri guys. Mingaw kaayo nya kaning Morning Hills daw guys. Mao na ni gita ilang arion diri every Holy Week. Dili lang gyud ingon nga Holy Week ka pwede mo ari diri, pero usually ilang tradition diri dapit nga area kay diri sila magbiya cruises. So nakita nako sa mga dalan diri nga nay mga cross nga ingon ana bitaw. So gikan pa lang dito pagsud nako until diri naagi mga cross nga makita nato. No, so karon taon maagi to sila si Jetly 3. Shout out sa mga Panglao Trail Riders. So sila ang kasabay nato paingon diri, ni agi lang sila sa pikas. Nya ako diri ko kay DV man ta nya sila kay gapang trail man nga mga motor. So gabuwag mi, hopefully maabtan ko nila, nadungog na nako ang tingog sa ilang mga motor nga kapaingon na pud diri. So maagi daw sila diri dapita guys. So tara guys, atong adtuon ug unsa gyud ning Morning Hills kay mao gyud atong pinakatuyo diri. So let's go.
Bata maglangan guys, naglakaw gyud dayon ta. So morning karsada, karsada naman dalan dai guys, medyo kasagbutan pero makita ni gyud nako diri dapita nga nindot gyud kaayo ang talan-awon guys, no. Tan-awa ra gyud ninyong view guys, makayabag sa kasing-kasing oy. So padayon kita sa paglakaw, medyo bakilid lang ni siya gamay pero hinay-hinay lang gyud ka, pero sulit ra gyud kayo atong pag-ari diri nya. Nag-inusara ra gyud ko nya, kumpiyansa lang gyud kog bilin sa helmet kay kibaw man kung mga taga Bohol buotan gyud, way mang hilabot diri sa Loay oy. So safety ra gyud kaayo. So mo na nagpadayon ta paglakaw, oh, tanawa medyo batuon ang dalan pero okay ra gyud kaayo kay kaning mga orasa naa sa mga alas 11 o alas 10:30 sa kabuntago, no. So dili sad kayo init ang panahon, so nag-enjoy ra gyud ko bisag ako rang usa diring dapita. Naghinahina lang gyud ko sa paglakaw og i-enjoy na og tan-aw ang view para lang gyud nga malingaw sa ko sa akong kagalingon kay naa tay gihanbin nga mga gipamati karon sa atong kasing-kasing ha, char oy. So mao na guys, paglili na ko, oh, pagkaanindot sa talan-awon. Wa jud ko nagmahay nga ni ari ko.
Alright. Kita gyud nato oh. Nindot kayo ang view guys. Na diri. <laughs> Oh. <laughs> Whew, relaxing kayo ang lugar. So di kita magkuan nga diri gid ang ilang nindot nga lugar sa Bohol, no. Daghan na nindot diri sa Bohol eh. So ato ta dito na niya palupad tag drone. Ah! Let's go. Medyo dulugon lang gamay. So dulog ta. Dalan medyo slide slide ni kay bason. Ay, dadaplin.
<laughs> Kanindot sa lugar diri. Tanawa oh, kita na atong view sa likod. <laughs> Ah, wa jud ko magmay bisag ako ra usad diri, lingaw jud ko. Nindot kayong lugar guys, relaxing, so mag-relax relax sa ta diri. Pawa sa atong mga gipamati karong mga panahon na no. Palupad sa tag drone para makita gid ninyo ba. Diri ni sa Loay Bohol ha, sa Morning Hills ilang gitawag. Ha, mura sag Alicia ba? Pero ang Alicia mas taas lang gid to. Diri kay chill ra. Alright. Tara, palupad tag drone.
It was you who started all of this, promising me more with every kiss. Said all you wanted was me, and you're always thinking of me. You told me that you love me. You told me that you love me. But if you love someone, you don't tell them every now and then. If you love someone, you ain't lying about where you've been. You don't leave them hanging out like clothes on the line. Only come around on your sweet time. I'll tell you right now, that ain't how it's done. If you love someone, yeah. If you love someone, I don't think that you know what you want. And I just won't be something that I'm not. No, I ain't gonna fake it. My heart ain't gonna take it. So I won't let you break it. Mm-mm-mm. 'Cause if you love someone, you don't tell them every now and then. If you love someone, you ain't lying about where you've been. You don't leave them hanging out like clothes on the line. Only come around on your sweet time. I'll tell you right now, that ain't how it's done. If you love someone, yeah. If you love someone, yeah. Baby, I ain't gonna fake it. My heart ain't gonna take it, so I won't let you break it. No, 'cause if you love someone, you don't tell them every now and then. If you love someone, you ain't lying about where you've been. You don't leave them hanging out like clothes on the line. Only come around on your sweet time.
I'll tell you right now, that ain't how it's done. If you love someone, yeah. If you love someone, yeah.
Mao dito guys, nindot kayo ilang lugar diri no, diri sa Morning Hills. Nya human na ta diri. Adto na sa ta sa next natong destination. Mangaon ta guys. Naa sila gingon diri nga diri sa Loay nga bakery daw pero na naay dugo-dugo nga parisan dog puto. Ato nang tilawan guys kay kanang nguna nga style Manila manggod niya naa diri sa Bohol. Wala pa sad ko ka-try og kaog nguna na putong og dugo-dugo nga kaunon. So tara, let's go, paingon ta dito sa bakery sa proper sa Loay daw. So, let's go.
Mao to guys, kay medyo gutom naman gyud ta kay paingon na mag alas 12 ba. So mao to nanaog ko, balik di sa tini atong agianan nga medyo off-road pero okay ra jud kayo, nalingaw ra sad Ginoo ko diri. Pag-abot na ko diri sa main road, nindot kayo ilang karsada gyud diri guys, dili lubak-lubak niya, maka chill ra gyud kag ride, ma-enjoy jud ka sa imong ride kung naa ka diri og Bohol guys no. Halos tanang karsada nila diri sa basta National Highway nindot jud. Ug mao ni naabot na ta diri sa proper sa Loay. Ug mao ni nisud ka ning eskina, abi na kog mao na ang bakery, sus dili man day mao guys, nasaa ko diri dapita oy. Nya apiki nam ko pag-atras kay dulhugon man kay na mao na ni abante lang ko gamay para makabaking ta. Nya mao na ni gawas tagbalik sa National Highway og pangitaon to natong eskina asa to nga bakery kay didto man gud ta gikan ganina katong nagkuy ta ni Lodi Cake nga niuna lang ko og lakaw. So didto ta dapita mo balik guys kay lami gyud daw kaayo ang ilang dinuguan og puto didto. So mao na ning eskina guys, musod na ta diri og pipila lang ka metros makita na nato ang Fanny's Bakery. Og mao na ni diri dapita guys, so mo park na ta. Sa pay langayan nato kay gutom na jud.
Diri guys sa mo ilang ingon nga naa diri ang dugo-dugo ug puto diri sa Fanny's Big Shop diri sa Loay. So atong sudlon sa manod. Musulta dito atong tilawan ang ilang dugo-dugo ug puto. So mo gini atong pinakatuyo diri. So let's go nya. Time check, alas 12 na. So tigpaniud to na sad. So kana lang ato paniud to. So tara, sulta.
Ug nisulod dayon ko diri sa Panis, ug mao ni ako nakita guys nga mga cake. Lami kayo tan-awon, wa man gyud ko katilaw pani pero ganahan jud ko motilaw ining balik na ko diri. Oh, lami kay tan-aw nila mga cake na apoy mga putay lain-lain klase sa sudan pero usa ra man gyud atong tuyo diri. Napod kay pwede mapalit diri nga pwede nimo ipasalubong. Ang atong pinakatuyo diri ang dugo-dugo. Mao na order ta diri.
Kuha niya ko puto katong taong dugo-dugo. Ah.
Dugo nga na puto. Ah. Isa lang ka serve. Ah. Iapil ang puto pa nito. 105. 105?
85 na sir.
85 ang serve, anak. So, mao ni siya guys. Alright. So, 105 ra atong bayaran niya. With soft drinks na ako. So, mao ni guys ang dugo-dugo nga nay puto duha ka buo. So, 85 ang serve ani. Ato tilawan. <laughs> So, mao ni ilang dugo-dugo tilawan na to guys. Tilawan na to kay excited na ko. Ilang dugo-dugo Manila style gud kay dagko ba nga na kanang nay unod bitaw nga nay tambok ato mo. Lami kayo. Sulit na guys. 85 pesos. Pasensya naman sa akong video ha, medyo light tayo. Guba na ako atubangan. Oh. Good. So, after diri na itong kaon, magdito ta dito katong taong ang world class nga asin or tibuok kalibutan sila rin naa siguro anak. So mga to ta sunod. So sa kaon lami mo gud guys. Naglubat sa cellphone, so GoPro na lang ta. So man na nakatilaw ta diri silang pagkaon. Daghan sila mga pagkaon diri, pwede ninyo pilian na sila halo-halo, mga cake or pwede ninyo pang pasalubong kung mga rimo o Blue Eye. So next na atong destination is katong asin. So tara, let's go.
Mao na guys, wa ta maglangan, ipaingon gyud dayon ta didto sa atong next destination katong asin bitaw nga tinibuok guys. Mao tay atong next destination kay lahi man gud na siya nga klase sa asin nya di na nimo makit-an bisag asa, murag dira ra gyud dapita. So tara guys, let's go.
Ana ta diri guys sa katong asin tibuok bitaw diri sa Bohol nga gitawag ni siya asin tibuok di Bohol Artisanal Sea Salt Ancestral Legacy since 1700. So since 1700 guys, so tanaw na to kung unsa ning ilang asin tibuok diri sa atong arion. First time na ko kakita ani niya guys. Kita na ko ni sa mga kuwan pero karon pa jud ko kita personal. Mo ni ang itsura guys. Oh. Asin tibuok. Hello. Tagpila ni?
600, sir.
600 ang isa. So unsay kuan ani niya? Pang display lang or
Pwede siya pantimpla, sir.
Pang timpla? Asa ni gi-process? Asa ni gi-process?
Sa dagat.
Sa dagat jud. Ah. So libog ta guys, giunsa ni pagbuhat kay tibuok. Usually sa mga asin is mga kuan gyud siya kanang gipang grind na. Nya kani siya kay 600 pesos kani siya diri ni nimo mapalit diri. Unsa ni nga lugar diri?
Albuquerque, sir.
Ha?
Albuquerque.
Albuquerque. Albuquerque, Bohol. <laughs> So, unsa istorya ni nga asin diri ra ni sa tibuok Pilipinas, diri ra ni mapalit?
Ano siya, sir? Halin na siya sa Albor. Kini nga sir.
Kani wala ni sa ubang lugar diri sa Pilipinas.
Kay naa mo ganun siya sa uban, murag halin na siya dito.
Ah, kung naa daw uban sa ubang lugar diri sa Pilipinas guys, pero diri gihapon gikan gikuha sa ilaha. So sulti kita nga naagi ta diri, so mo gini akong giagi diri kay gitudlo ni Lodi Cake Jet Li ganina. Ako daw ning agion kay atong i-content kay na kanila gid daw nga asin sa tibuok kalibutan kani ray naa diri. So tibuok nga asin guys, gikan pa ni adtong kapanahunan pa sa mga taong karaan ba 1700. So naa pa gihapon karon diri sa Bohol. So kung ganahan mo mopalit souvenirs kung asa mong dapita nagpuyo sa kalibutan, so pwede mo moagi diri, mopalit diri sa Albuquerque, Bohol. Kung moadto mo Chocolate Hills or Loboc River or dito sa Loay Bohol, ibalik ninyo going to Panglao or Tagbilaran, maagian gyud ninyo guys, diba?
Yes.
So mao ni siya. Salamat ha.
Thank you, sir.
Sumana ta guys nya mo din ni last nato diri nga stop karong adlaw. So time check, 12:30, paspas kita nakakaon gikan dito sa Panis Big Shop no, kato ilang dugo-dugo. Nya nindot kayo atong mga lugar nga natuan karong adlaw diri sa Bohol. Dili common nga lugar nga dugo kunon og mga tao pero nindot kaayo. Like katong sa Morning Hills. Wow, namiss ko sa lugar, murag Alicia. Then ang sunod katong dugo-dugo nga nay puto. Lami gyud kaayo, nindot. Kani diri karon nga lahi jud, walay lain nga lugar nga naay mo nani diri tinubuok na asin. So mao na siya guys. Salamat kayo sa pagtan-aw ninyo. Hinaot nga nagustuhan ninyo ang atong video din. Ay sad mo kalimot og like og share sa atong video ay para daghan sa makakita ba. So see you in our next video guys. Bye bye.